Good morning po mga kalaki. Tara, kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers po ngayon pong umaga. At sana ikaw na ang susunod na mananalo at mapapasama sa listahan ng mga winners namin ni Lola Carmen. Kunin mo na ang 3-digit lucky numbers: Dubai 405, Hong Kong 928, Singapore 726, China 731, Texas 284, Israel 992, Las Vegas 226, Alaska 310, Saudi 384, Japan 596, Italy 703, Germany 202, Korea 184, Greece 997, Canada 201, Mexico 538, Australia 705, New Zealand 166, India 969, Philippines 043, Thailand 218, Taiwan 776, Malaysia 990. Ayan mga kalaki, kompleto po mga 3-digit lucky numbers po ngayon pong umaga. Takbo na sa suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang 2-digit, 3-digit at 4-digit ha. Lagi ko pong sinasabi sa inyo para po maiwasan natin na pag lumabas, eh hindi po tayo mananalo. Pag nakarambol, sure win po tayo mga kalaki kung gusto nyo lang. At ingat po at sana manalo ka ngayong araw na to. Good luck!